Buksan mo na muna, mama, yun ah. <laughs> Dali mo. <laughs> Ayan na, dali mo, buksan mo.
Ano, uy, ang laki.
Ang laki niya.
Ano to?
Buksan mo, dali.
Tagal naman.
Isang tsinelas nga lang yan.
Alam.
Yung kabaak nandun pa.
Mama, tansya na rin. Tingnan mo, nandun na.
Ano, mama, ano yan?
Ano yan?
Rice cooker!
Ano yan? Ice cooker.
Sabi sa iyo, iyan pati maingay. Iyan pati mamay ano ah. Philips iyan. Philips. Wow, sana all. Ay, ba't ako magsasaing? 2 kilos pati iyan. Ang ano na yan. Oh.
Wow! Ang laki!
Ang laki baga. Okay na yan sa atin, oh.
Oo!
Napakaangas.
Laki!
Napakaangas.
Oh, laki!
Ang laki. Ano?
Hi! Mommy!
Mama, ipapasko ko na mama sa'yo, ha?
Happy birthday
To you.
Happy birthday to you. <laughs>
Happy birthday!
Ate, ate, yung malaki nga.
Oh, laki!
Pag,
Kakaiba daw.
Abay, kakaiba naman talaga.
micromatic, mama.
Oh.
Iya micromatic, oh ha. Micromatic ang ano.
Wow!
Iba talaga ako pumili.
Mami, hindi ko lulutuan.
Hindi.
Baka madumihan.
Bang-aw. Lulutuan ni mama, oh. Iikasya na sa atin sa ano.
Wow!
Wow, may pagsasaingan na ako.
Ay, magsasaing ako dito.
Dapat ay pressure cooker.
Sasaing. Pressure ko.
Sasaing ako muna.
May
Sampulan ko muna.
Itatay na may pressure po sana.
pagsasaingan na ako.
So si mama po sana yung magsasaing na. Tiyan, uha. Ayan. Ibinalik na dito yung ano ah.
Babalik ko. Ay, teka, anak yung apoy. Ay, nasa na ba?
Pwede mamang salangan na ng ano. Ayan. So si mama magsasaing na po dito sa kanyang bagong rice cooker!
Rice cooker!
Yay!
Yay!
Hindi.
300 ang kuryente.
<laughs>
<laughs>
Tapos,
So mga kabalat, meron po sila ditong saging na nakasabit.
Talaga ito si Liba. Dala niya ito kahapon na eh.
Tama na. Oo, oh, dala nga yan.
Sabi ko pa naman kay Jenny, Jenny, ang laki ng parcel ng kuya eh.
<laughs> So kami po mga kabalat ay bumili ng manok at atin pong ititinola. Tara, tayo ng kabayan dito ah. Puti ka na ako. <laughs> Isa pa. Ayan, <laughs> nahulog. Sige. Ah! Balik, mali yung ano mo. Ayusin mo. Eh, oo, kawawa naman. Oh, yun, kunin.
Aba!
Ay! Olo, tatlo! Lagot ka kay mama!
Hindi mo aba, hindi ko nagawa.
<laughs> Ano di ko yung gawa?
Yung dalawa.
Lagot ka! Kunin mo na din, bunso, yung maliit. Pwede pa yata iyan, sayang.
Sumunod na yung dalawa.
Oo. Lagot tayo kay mama. Inapas na natin lahat. <laughs>
Mama, sumunod yung dalawa.
Wala pala sibuyas. Nag-iihaw ay pagkabit.
Ito na din yelo.
So mga kabalat, kukuha po tayo ng dahon ng sili para sa ating tinola. So kuha po tayo nito. Ako naman po yung nagpaalam sa nanay ko. And pwede po natin talbusan daw ito.
Yan tatay yung ating ano ngayon, kahoy. Mausok lang siya pero maano ho ani. So atin na po mga kabalat na pinalambot itong ating chicken para igigisa na lang natin ng konti. At saka itong ating papaya. Lagyan na po natin ng luya. Abo, may nasamang kahoy. Lagyan na din po natin ng chicken. So ilalagay po natin itong papaya. Lalagay na din po natin itong dahon ng sili. So mga kabalat, luto na po ang ating tinola. Ayan. Mas marami po yung papaya kaysa doon sa manok. Okay lang yan. Sabaw pa lang ay ulam na. Kain po tayo. Ayan o. Diba ga?